Yan.
Okay na to si Justin.
Tatanggalin po to. Itong dalawang tornilyo. And after po na to na matanggal, ito po yung pinakatubo. I-remove nyo po to. And then, dito po ay may dalawa pang tornilyo. Tatanggalin nyo din po yan. Yan po. Dalawa po sa una yan, ang igniter.
Baka malimutan yung rubber.
Baka matanggal din.
After po natin matanggal ito, sasalpak po natin yung panibagong igniter. Ito po yung ating pinakabagong igniter. Tanggal ito po. At hanapin nyo po dito sa dalawang tornilyo ulit. Kakabit po natin yung dalawang tornilyo. Then, huwag nyo po muna higpitan. Itama po muna natin yung tubo. After po maitama yung tubo, may o-ring po ito. Ito po yung o-ring. Makikita nyo dapat po ito, hindi mawala. Dapat ito nakapix po rito. Kasi para po walang singaw or leak yung igniter. Kakabit nyo po muna yung dalawang tornilyo ulit. Ito na po tornilyo.